For today's video guys, i-review naman natin tong RUSI Macho TC 150. So 150cc itong i-review natin, at sa mga gusto ng Rusi, ayan, nasa harapan natin yung RUSI Macho 150. So alamin natin guys ano ba yung meron sa motor na ito at yung presyo, yung 2023 hanggang 2024. Shoutout pala sa may-ari nito na bagong bili. <laughs> Si Benji. Shoutout. Unahin muna natin guys yung engine specification nito. Meron itong 4-stroke single overhead cam, naka-carburetor engine, at meron itong engine displacement na 150cc at air-cooled pa ang gamit sa motor na ito. Alamin naman natin yung features ng motor na ito kung gusto niyo kumuha, lalo na kung babalak kayo kumuha ng pan-tricycle na Rusi, baka magustuhan niyo itong motor na ito. Pagdating dito sa kanyang headlight, mapapansin natin nakaparehas talaga ito ng TMX 155 ng Honda. Kasi yung kanyang cowl guys. So, ito yung Macho na 150 pero kamukha talaga siya ng TMX 155. Ang gamit naman ng kanyang headlight guys is halogen bulb at naka bulb type rin ng kanyang turn signal light dito sa harapan niya. Yun nga lang nakalabas, so possible to mabilis itong masagi o masira. Flexible naman ito guys. Ayan, pwede naman siyang magalaw-galaw, hindi siya sobrang tigas. Pagdating naman sa kanyang suspension, meron tayo ditong front telescopic at meron itong rubber boots guys. So pang-protection sa mga likabok or bato na pwedeng tumama sa ating front telescopic. Pagdating naman sa braking system ng motor nito, naka drum brake naman ang motor nito at may size naman ang kanyang rim na 17 inches. Ito at meron tong size na 275 by 17 ng kanyang gulong at tube type naman ang gamit. At ito yung kanyang rim. Drum brake naman yung kanyang braking system dito sa harapan. At meron din tayong logo dito ng Rusi, kapag nasira, suri. Pagdating <laughs> naman dito, meron din tayo ditong reflector sa kanyang bawat gilid na kulay orange na bilog. Ayan. May reflector siya guys. So dito, katulad siya ng TMX, may cover din siya guys, pero hindi siya stainless.
Ang front fender guys, so hindi siya stainless kundi stainless plated lang yung kanyang kulay. Sa kanyang likod guys, meron tayong grab bar dito na pangkargahan talaga na, ewan ko, stainless, bakal lang din pala siya guys, hindi siya stainless. Ito naman sa kanyang taillight, ito naka square type na taillight at bulb type naman ang gamit, pero kahit ganun pa man napaka-visible nito sa gabi. Try natin. Yan guys yung kanyang ilaw, hindi lang siya halata kasi maaraw pa. So pero visible yan guys sa gabi pala. Naka bulb type at flexible din naman to, kaso kadamihan sa mga ganito disadvantage lang talaga is madali itong mabali. So yan ang dalawang turn signal light dito, parehas siya sa unahan tsaka likuran. At ito yung plate number, syempre alam naman natin kapag Rusi, sabot-sabot lang. Madali lang talaga makakuha ng Rusi. Ito naman sa rear suspension niya guys, meron tayong dual shock absorber dito. So maganda dito guys, dalawa na siya. So pwede na talaga siya pang tricycle dahil dalawa na yung shock absorber niya dito sa likuran. At drum brake naman yung kanyang gamit dito sa likuran dahil alam naman natin na pantra itong nire-review natin. So expect na natin na drum brake yung gamit ng braking system nito. So naka-swing arm ito guys at chain drive. May size naman ang kanyang likuran na rear sprocket na 45. Ayon sa may-ari, 15 daw yung original na sprocket dito sa unahan, 45 naman dito sa rear niya. Napakaganda rin guys ng kanyang upuan kasi meron tong design na textile siya at malambot naman ang upuan nito. Pagdating sa tangke, ito naman ang kanyang itsura ng kanyang tangke. Kaparehas talaga siya ng TMX 155 ng Honda. Siyempre, may logo tayo ditong Rusi at may decals rin tayo dito, pati dito sa kanyang gilid na merong R Macho TC 150 at meron tayong Kickstarter dito at ganyan pa rin ang makina niya, Rusi na logo nandito. At ito naman yung style ng kanyang muffler dito sa gilid niya. Yan. Meron din tayong, alam ko hindi ito stainless eh. Meron tayong cover dito. Rusi rin ang tatak. Dito naman tayo sa mga pindutan niya, meron tayong electric start. So kagandahan sa motor na ito, meron tong electric start. Meron din tayong hazard. So may hazard din tayo, check natin. Yan guys, so meron siyang hazard. At meron din tong patayan ng ilaw. So hindi siya naka-automatic on dahil meron itong patayan ng ilaw. Ito sa kabila meron tayong high and low, turn signal light, at yung kanyang busina.
Tayo sa panel gauge niya, meron tayong square type na panel gauge at makikita natin naka-analog pa ito, wala tayong makikitang digital dahil puro ito analog. So kita natin meron tayong signal light indicator, meron tayong high and low indicator, neutral at speed indicator, mileage, tsaka yung gear indicator. At meron din tayong logo dito na R or RUSI. Pa rin, katulad sa dati, naka-shutter key pa rin ang gamit ng motor na ito. Guys, kung gusto nyo kumuha ng ganitong motor na alam na ninyo kung ano ang meron sa motor na ito, at kung gusto nyo magkaroon ng pang tricycle na mumurahin lamang, Rusi ka na. Sa may-ari, ang cash price pala ng motor na ito ay 47,500 pesos.